Ay, ganito itsura nito kapag wala ng laman. Hmm, mga bakante na, dami ng bakante. Hmm. Kailangan na namang mamalengke. Ay, wala na. Ay, wala na. Tingnan mo, buti pa dito medyo marami-rami pang sabit. Ito, marami-rami pang sabit. Pero dito, kitang-kita mo na ang ilaw. Kasi unti na lang. Kapag madaming laman yan, hindi mo makikita ang sinag ng liwanag ng ilaw dyan. Wala na. Pati istante, wala na laman. Ay, ano na yan? Wala na rin kaming mga magic sarap. Wala, kitang-kita mo na ilaw, liwaliwanag kapag may maraming bakante. Mga istante namin, oh, wala nang laman. Kailangan na namang mamalengke. Hmm, wala nang kalaman-laman. Ay. Hmm. Kailangan nang mamalengke uli. Ang dami-dami nang walang laman. Hmm. Hmm. Tingnan mo nga yan, oh, ayan, madami ng bakante, oh. Unti na lang. Hmm, yan, wala nang langka. Unti na lang. Yan ang kaganapan kapag maunti na lang ang laman. Hmm, kung kailan unti ang laman, saka hindi maayos, oh. Hmm.